Ayan, dito ulit kami sa may gitna, oh. Ayan, ito lang lagi namin puro spot namin. Wala kaming mapuntahan na iba. Ayan, tsatsaga po kami rito. Ayan, kahit pa paano naman eh, humuhuli kami rito sa may ano na to, sa may spot. Sa may gitna na to. Ayan, seset ko lang po yung gamit ko.
Manginiliman ka ako tayo. Kaya kami mga kapatid ko eh, di, ano eh.
Hmm.
Pagkatapos lang ng beer.
Ayan po, talikuran ulit po yung hagis natin ng pamingwit. Baka sakali dito ulit yung huli. Katulad kahapon. Ito, kanina pa ito kumakagat eh. Ha? Kanina pa to eh. Oo, oh, basta may pain na. Tatakaw.
Oh, huli ni kay Joshua. Kanina pa kinakagat.
Oo, oh, huli na yun.
Oo.
Huli.
Oo, huli pa.
Ayan, huli po yung sanak-sanak niya. Ha?
Huli na pa.
Huli. Ay, huli raw po. Iniwan po kasi ng anak niya kasi kumuha po ng pagkain. Dito sila kakain sa ilog. Malaki ba? Ay. <laughs> Ate. Eh, tangina mo. <laughs> Hindi. Tayo biglang hinatak eh. Uh. Dalawa pa, dalawa pang sabay kinagat. May sabit. Ayun oh. Putang ina.
Huli! Ayan na! Ayan.
Huli yata.
Malaki yan.
Ano kaya to?
Oh, malaki yan.
Ay, biya.
Biha! Ay, puwisit.
Biya. <laughs> Ayan po. First cuts muna natin. Biya. Okay na po to. Eh, importante eh. Ayan tayo nahuhuli. Yung kanina po, yung nandito sa may likuran ko. Ah, uh, hindi ko po nailak yung ano. Ayan po, matakaw po ng biya. Lunok na lunok. Ayan po, huli ah. Oh. <laughs> Ay, kanduli. Ah. Ayan po. Kanduli. Pangalawang huli. <laughs> Eh, naka ah. Nandito sa likuran lang. Matitibo tayo. Natak eh. Natak bigla eh. <laughs> Huli siya. Diyan ka na lang. Sa likod tayo.
Sa pain. Takaw. Takaw po ng isda rito. Hagis lang eh. Kinaagat po. Kinaagat. Woo! Hanggang mahuli eh. Hmm. Tayo. Woo! Talaga sumasabit. Malakas sa pain. Malakas po sa pain. Diyos ko. Maubos na po yung ating pain. Nalagot. Lagot po pati yung pabuto natin, pati yung um, hook. Ayan, sumabit po ron. Oh. Ay, isa lang po gagamitin ko. Wala, sumabit eh. Nilagot ko na po, malalim kasi yan eh. Uh, Huwebes Santo pa naman. Baka, nayaan ko na, nilagot ko na lang po. Yun, ah, hindi pa natatagdagan yung ating huli. Dalawa pa rin ang ating huli. Isang kandule po, saka isang biya. Yan, hindi na po nasundan. Uh, hanggang dito na lang po ito ating ano, yung vlog. Uh, paki-like, share, comment na lang po. Uh, maraming maraming salamat po.